Grocery neng.
Ambal pati niyo eh, ang yaho, bukon kun masyado ya, ang magasulod ta kuno jaya ho.
Magbisit ka kung saan saan.
Ang mata.
Ang baging hindi.
Eh, diyan lang rin din natin eh, eh ano lang natin.
Pwede mo pang itanim yan.
Hmm.
Ang bahay eh.
Pero unang eh, eh, hiwalay pala naton para kita naton ang ano.
Diba? Magiging tanim. Ito guys, oh, yung nag-cellphone guys, oh.
Oh, di ba?
Adik sa cellphone. Adik kami.
Aldred! Pumunta ka nga dito. Padayo ka. Doon, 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 doon sa may ano. Guyam dyan, may guyam. Ay, akin na, Bing. Akin na yung cell- cellphone.
Ano talaga gulok? Ma?
Walay laman doy.
Ito guys, yung nag
Hilahin mo yung ano ni Papa.
Eh, matanong.
You know, you know, ang picture mo yun.
Ano yung bunga?
Kamote.
Wow, ang lalaki ng mga kamote. The best.
Eh, tanong ba lang ninyo? Pero una, ihiwalay natin yung
Paano siya si GM?
Karaming kamuti.
Kanina.
Yan guys, isa.
Oo. Diyan lang ano sa mga mandungang anay.
Jut.
Aba? Hmm. Siyempre ilubong para ilubong niya oh, para may magawa.
Dalawa. Tatlo.
Elishiba. Hi, guys.
Kaya ho, doon pa ya?
Yan. Hello, Elishiba. Nakatakas ka ngayon.
Nakatakas ka.
Nakatakas. Oy, Ninang, yan gid umupuan mo ang inuman ng tubig.
Eh, isang ano nyo lang direksyon para
Kaya ang ating upuan.
Neng, oh, may ano ka na. <laughs> Guys, ito yung mga adik sa cellphone. Dalawang babae. Ito pa, oh, yung isa guys, oh.
Nakatakas ka, Elishiba.
Ito guys, oh, yung isa pa.
Pailang kilo kaya tayo dyan?
Oo, ano.
Digong, selfie, Digong!
Yan nga ang yan kasi yan naman nila.
Digong, selfie!
Ito talaga ang bako kung ang kita natin kung literal na taga Hindi na yung ano.
Ano ginagawa nila, Pi?
Oh, dak, eh, ano ba lang natin? Ah, ano na mga mata. Para malaman natin kung ano ang totoo.
Doon galing yung kulay. Alam ko. Kala ko kung anong sabi mong kulay.
May mga butot amo. May malalaki din naman.
May malalaki din, uy. Wala eh. Pangit din.
Ah, diba? Tubo!
Sabi pala, pagkamura ng pala, 100 kasi.
Si Aisa, ayoko na mag-video.
Bagay. Ay, Jack, ito ha.
Tingin.
Yo, meron nga isa.